Ah, ayan na, si Edward na pala.
Okay.
Ba't ka nandito? Mag-birthday pa kami ni.
Oo, pero kung nasan ka, andun pa rin ako.
Ay, wait lang, papasalamatan pa ako sila Sir Kerrick Beltiran, Elis Padilla, Mark Tumang, and Jaisel C, to Evan De Leon for my makeup, and to Jamar, Kuya Jamar, sa Mega Family, Sir Archie, thank you po sa aking Asa Family, Asa Children Family, thank you po sa aking PBB Family, tulungan na naman ako dito. Thank you po sa aking Naluna sa aking family, and Star Creatives, ay, ay, oo.
Kaya mo yan, kaya mo yan, May.
At syempre sa pamilya, sa relatives ko po, at sa inyong lahat po, Maymay and Mayward fans, maraming maraming salamat po sa inyo. Mula sa iba't ibang lugar po, hanggang sa Mars, Venus, saan ba kayo, Pluto ba kayo? Maraming salamat at nandito kayo sa concert ko. At ito nga po pala, sino po pala yung mga nakakuha ng special limited edition Maymay card? Taas nyo nga po! Eh, sobrang swerte nyo. So, ayan na. Sobrang swerte nyo kasi meron po kayong free album with exclusive photos and poster po. Ano? Para makuha po. Hindi kayo makakuha nito pag hindi kayo makinig. Para makuha ang exclusive freebies nyo, just scan the QR code. Hindi ko maalam yun. Basta kayo na mag-intindi. Just scan the QR code. Nandito. Ayan, the QR code. Ay, nasaan na tayo? Tapos mag-register po kayo using your Kapamilya account. Tapos i-type po ang and download code na makikita rin po sa card na to. Congratulations po sa inyong lahat. Sa lahat po na mga nakakuha. Sa mga hindi, okay lang yan.
So lahat sila meron, ako wala.
Meron ka.
Ah, okay.
Kami.
Ah. <laughs> Oh, Maymay, ready ka ba for your next one? Ready ka ba? Ito, akin na lang to. Para may free ako mamaya.
Ayan na. O, handa na ba kayo?
Are you ready?
Oo nga.
But before that, actually, Maymay, gusto ko lang sabihin na ikaw ay isa sa pinakamalaking inspirations ko at blessings na dumating sa buhay ko.
Ako, ikaw din ang nagpapa-inspire sa akin. Isa sa mga nagpapa-inspire sa akin sa kabila ng mga pagsubok ko sa buhay dito sa showbiz at sa mga problema ko, parati ka andyan. Ikaw ang dahilan kung bakit lumalaban pa rin ako.
Ikaw. Ikaw, Maymay. Basta, mamaya na lang. Pero may isa, ikaw ay Are the reason that I got close to God. Ikaw ang nagturo yung kung paano, kasi mysterious si God eh. Minsan, you don't know what the heck He's doing. Pero basta, maniwala ka lang by God. God has a plan. So, maniwala ka lang. And ikaw ang nagturo yan sa akin.
At bago magsimula talaga, gusto kong sabihin sa inyo na ikaw lang ang tao na di ko akalain na darating sa... Hindi, lalaki. Charot, charot ba yun?
Charot daw.
Ikaw. Oo nga. Ikaw nga.
Okay.